Kahulugan ng asawa sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa iyong asawa ay kumakatawan sa isang magandang tanda. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng ilang mga kaganapan sa lipunan. Kung ang isang solong babae ay nanaginip na magkaroon ng asawa, kung gayon, ito ay isang senyales na oras na upang isipin ang kasal. Magiging masaya ang hinaharap na pag-aasawa. Sa pangkalahatan, kapag ikaw ay walang asawa at nanaginip na magpakasal, ito ay isang magandang senyales. Gayunpaman, maaari ring itong tumukoy sa mga pag-aaway sa isang taong mahalaga sa iyo. Ang kahulugan ng asawa ay tanda ng pakikipagsosyo, ang iyong pangako sa mga tao sa totoong buhay. Para sa ilang kultura sa mundo, ang panaginip ng isang asawa ay maaaring sumagisag ng pag-ibig, kasiyahan at pagmamahal o iba pang bagay na may kaugnayan sa iyong kasal. Ang panaginip tungkol sa iyong asawa ay maaari ding isang simbolo na nagpapakita ng taong mapapangasawa mo o kung sino ang gagawin mo sa taong iyon bilang figura ng asawa kung hindi ka kasal. Ang tunay na kahulugan ng simbolo ng panaginip na ito ay mag-iiba batay sa iyong aktwal na relasyon sa iyong kapareha. At ito ay nagsasangkot ng maraming emosyonal na mga kadahilanan. Gayunpaman, kung hindi ka kasal, ang panaginip tungkol sa isang asawa ay maaari maging isang simbolo ng isang taong pinagkakatiwalaan mo para sa walang kondisyon na suporta o pagmamahal. Hindi alintana kung mayroon kang isang tao sa iyong buhay o wala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may sakit ang iyong asawa. Kapag ang iyong asawa ay may sakit sa isang panaginip, ito ay tanda ng paggaling. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay tanda din ng kawalan ng katiyakan sa hinaharap. Gayun din, ang panaginip na ito ay hindi palaging nagpapahiwatig na ang iyong asawa ay may sakit. Ngunit ang isang malapit sa iyo ay magdurusa sa sakit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagkaibigan sa iyong asawa. Kapag napanaginipan mong makipag-ibigan sa iyong asawa, ito ay isang senyales na pakiramdam mo ay kulang sa usapin ng intimacy. Ikaw o ang iyong asawa ay nawawalan ng interes at ang iyong panloob na damdamin ay naroroon sa mga panaginip. Gayun din, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng mga pagkalugi at paghihirap na nauugnay sa pera. Gayunpaman, kung meron kang oras upang makita ang iyong asawa na hubot-hubad, ito ay isang senyales na maaaring siya ay nahihiya na mapunta sa isang kakaibang sitwasyon sa lalong madaling panahon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahalikan ng iyong asawa. Kapag napanaginipan mong mahalikan ng iyong asawa, ang panaginip na ito ay maaaring sumagisag sa simula ng isang hindi magandang panahon sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay ang simula ng mga problema sa pamilya, kakulangan sa ginhawa at kahirapan. Ang ganong mga romantikong panaginip ay nagpapahiwatig ng pagkabigo sa isang kapareha o paghihiwalay. Gayunpaman, ang mga panaginip na mahalikan ng isang asawa ay karaniwang kasiyasiya at maaaring magpahayag ng mga pangangailangan, pagnanais o kahit ng mga pagkakataon sa hinaharap. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin ng tagumpay at kasaganahan sa pagdating ng mabuting balita at paglutas ng ilang mga problema, lalo na sa mga usapin sa pananalapi at pagkamit ng mga layunin. Depende ito sa nararamdaman mo kapag nananaginip ka dahil dito matutukoy ang kahulugan ng iyong mga panaginip. Kung komportable ka, ito ay isang magandang senyales. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipagtalo sa asawa. Kapag nanaginip ka na nag-aaway kayo ng iyong asawa, ito ay refleksyon ng alitan ng inyong pamilya. Kung nakikipagtalo ka sa iyong asawa sa isang panaginip, ipinapakita nito na sa katotohanan malapit ka na magtatag ng isang maayos na relasyon. Sa makatuwid, ang panaginip ay nagpapahiwatig ng iyong asawa ay may mainit na damdamin para sa iyo at lubos na nirerespeto ka. Ang pakikipagtalo sa asawa sa isang panaginip ay nangangahulugan ng kasunod na pagkakasundo ng relasyon ng mag-asawa. Kapag may alitan kayo ng iyong asawa, ito ay nagpapahiwatig na may mutual trust sa inyong relasyon. Ang panaginip na ito ay maaari ding kumakatawan sa ilang panganib o pinsala na hindi mo maiiwasan mula sa hindi inaasahang pinagmulan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong asawa na namamatay. Ang panaginip ng iyong asawa na nahaharap sa kamatayan ay nangangako na ang mga makabuluhang pagbabago ay malapit nang mangyari sa iyong buhay. Maaaring ito mula sa napakalaki o masamang mga transition. Maaari mong husgahan ng may nangingibabaw na mood sa mga panaginip. Sa kabilang banda, ang panaginip na iyon ay maaari rin magpakita na matinding pagkabigo sa inyong pagsasama. Ang iyong asawa na nahaharap sa kamatayan sa isang panaginip ay isang masamang palatandaan dahil ito ay kumakatawan sa pagkabigo na idinulot ng iba.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsinungaling sa iyong asawa. Kapag nilinlang mo ang iyong asawa sa isang panaginip, ipinapahiwatig nito ang iyong nararamdaman. Ito ay isang tanda ng walang basehang pagkakasala at kalungkutan at ang pagbabagong gusto mong magkaroon sa iyong relasyon sa pag-aasawa. Kapag nagsisinungaling ka sa iyong asawa, ito ay nagpapahiwatig din ng pagkabigo, huwad na pag-asa at pagkawala ng materyal na halaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa niloko ka ng iyong asawa. Kung ang iyong asawa ay nagsisinungaling sa iyo o ang iyong asawa ay nagkakaroon ng relasyon, ito ay nagpapakita ng kawalan ng kapanatagan sa relasyon. Huwag hayaan ang takot na ito na masira ang iyong relasyon. Kaya kung ang iyong asawa ay nandaraya sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay natatakot at naghihinala. Kapag natatakot kang mawala ang iyong asawa sa ibang babae sa isang panaginip, ito ay tanda na, ng katulad ng pag-aalala sa totoong buhay. Gayunpaman, kung nanaginip ka ng iyong asawa ay nagkakaroon ng relasyon, hindi mo kailangan pagdudahan ang katapatan ng iyong kapareha. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patayin ng iyong asawa. Kapag pinatay mo ang iyong asawa, hindi ito isang panaginip na nagdudulot ng magandang damdamin. Kung papatayin mo ang iyong asawa, ito ay senyales ng iyong relasyon ay nasa panganib. Kaya oras na para pag-aralan ng link para makagawa ng tamang desisyon ng lubusan. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng primitive na simbolo ng kaluluwa ng tao na may kaugnayan sa personalidad. Ang panaginip ng pagpatay sa isang asawa ay maaari maging isang nakakatakot na bangungot at ito ay nagdudulot ng maraming kakulangan sa ginhawa at pagkalito. Gayunpaman, ang mga panaginip na tulad nito ay hindi nangangahulugan na umaasa ka na ang iyong kapareha ay nasugatan o namatay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong asawa ay namatay. Ang panaginip ng pagkamatay ng isang asawa ay isang senyales na ang iyong asawa ay mananatiling malusog. Gayunpaman, ito ay isang mahusay na oras upang isipin kung ikaw ay masyadong umaasa dito. Sinusubukan ng panaginip na ipaalala sa iyo ang iba pang mga aspeto ng buhay. Kasabay nito, ang iyong partner ay mabubuhay ng matagal. Gayunpaman, kung nanaginip ka ng iyong asawa ay patay na, ito rin ay sumisimbolo sa pagbawi o pagbabayad ng utang o pagtatapos ng tunggalian ng mapayapa.